Pag dito po kayo nagparking, malayo na po.
Hello guys, ayan. Punta tayo doon sa strawberry farm ngayon dahil uh, sa request ng ating pong mga mga uh, kababayan. So yun, uh, samahan nyo kami pagpunta natin doon at kita-kita na lang tayo doon mga kakulitos ha. At uh, magandang araw. Uh, tanghali na mga kakulitos. So yun, sige, nandito ako sa bahay. Yan o. Oh. So yan, samahan nyo kami ha. Punta tayo doon, kita-kita tayo doon sa strawberry farm. Okay. Let's go. Hello. Magandang hapon.
Four four lang.
So yan guys, andito na tayo sa may mga strawberry farm. At pinagbigyan natin yung kasama natin dahil sabi pupunta daw tayo ngayon dito. So ganito siya.
Sweet Charlie World. Oh, what the?
Ayan o, pakita mo dito. Ayan o. Dahan-dahan.
Strawberry picking, sir. Baka gusto niyo.
Ah, ay ba?
Uy! Guys, dala niyo magsasama ka. Ha?
So yan siya, ganito dito. Ayan, ang place. Hindi kaya pwede yung pumasok dito? Hindi ko alam. Wala namang tao. Kung pwede pumasok. Pwede pwede pumasok eh. Para makita talaga yung ano. Hmm, tara. Ayan o, mga kulitos yung ano natin. Ayan o. So yan ang ano, garden dito. Ayan. Yung mga kasama ko oh.
Ganun dito. Ganito ang garden. Dito, oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Ala. Walang pwedeng ano, ah. Ayan siya, oh. Oh, yan ang mga rumin. Yan ang tinatawag nilang rumin, mga kalitos, oh. Ito ito kunada nga rumin.
Letter.
Ha?
Siguro sa ano yan? Oh, fertilizer.
Rumin ang tawag niyan. Litos pa rin yan, pero rumin ang pangalan. Ayan, oh. Ayan. Hello.
Shout out sa mga taga Fairview.
Oh, ang ganda, oh.
Po.
Ayun, ang green ice yan. Pero namulaklak na, oh. Tumaas na yung dulo. Yan ang green ice, mga kalitos.
Ay, oo. Hari nagluro, magdudakol nga eh.
Ayan, oh.
Gitna eh.
Yan ang mahirap dito eh. Wala tayong sticker. So yan. Uh, ay, naka ano pala to. Naka, naka screenshot na pala sa atin to. Nakikita na sa ano.
Hindi ako kunin ng mga ano na yun.
Nakikita na sa camera natin. Ayan, oh. Ayan siya, sir, oh.
It's shoutout time!
Ah, shout out kay shout out kay ang pangalan nito?
Again.
Kaakbay Mix Vlog. Ayan. Ganito ang ano ng strawberry farm dito. So tingnan mo kung anong bagay dyan sa inyo. May mga strawberry, may lettuce siya. Tapos may mga ano yan. Ah, rumin at saka yung mga nakaangat, oh, yung mga mga strawberry doon, no, sa kabila. At si Barbers Moto T V, yan, shout out sa'yo. Uh, dito kami sa strawberry farm. Kung nakapunta ka dito, na, na malaki ng pinagbago. Ayan, oh. Kay Jimmy Mulon. Hindi ko alam kung vlog ito o T V. Ayan, nandito na kami. Gumugulong pa rin sa mga ka-strawberryhan, oh.
Hindi na kami sa kalsada gumugulong. <laughs> Andito na kami sa mga gitna ng mga vegetable dito. So tara, samahan nyo kami.
Pagkatapos pa uba po.
Ano, mayroon pa ba? Parang wala naman na. So yun lang mga kulitos ang ano natin ngayon. At uh, mapapalayo na tayo. At ganito lahat. O, i-ano mo lahat, i-round mo yung camera. Ganyan ang surrounding ng uh, strawberry, strawberry farm. So ano, let's go. Ayan o. So tara, balik tayo. Mas maganda dun sa kabila. May ano, may greenhouse.
Pag may bukas yan, meron.
Sa susunod na lang tayo punta doon.
Kaya pala, o dito tayo ba? Maganda rito.
Ayan. Okay, so yan lamang po ang update natin mga kulitos ha. So pagpasensya nyo na ulit yung ating pong uh, vlog ngayong hapon sa araw ng uh, Thursday. Ayan.
Ano ito?
Ayan o. Ayan o. Ang mga strawberry po. Strawberry oh. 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 Strawberry yan mga kulitos oh. Ayan o. Mas malalaki yung iba dun oh. Oh, may onion pa, may gabi, may romaine, may strawberry. Ayan o. Oh. Oh, may talong. Oh, may talong, puno ng talong. Wala pa ako makitang ano eh, bunga. Ayun palang bunga oh. May bunga pala. Ayan oh.
TikTok tayo dito.
So yan, pabalik na kami mga kulitos. Balik na tayo. Mainit. Mainit pa rin dito sa La Trinidad.
Kapag uh, umulan, flood ito. Nung last, nung bumagyo dito, andito ako sa kabilang kalsada dun sa baba. Flood dito. Grabe. Hanggang baywang ang tubig dito. Kaya umabot din dun sa ano, sa kalsada dun sa taas yung tubig. Kaya ganito pala dito pag bumabagyo. So salamat naman sa Lord dahil hindi naman umabot yung bagyo dito ngayon. Eh, kawawa naman mga to. Ayan o. So may mga maliliit pa dun sa kabila. Ayan o. So yan lang po, boss, uh, boss Kaakbay, next vlog. Ang update natin dito sa may strawberry farm. At kung gusto mong mamasyal dito para makita mo siya ng personal, and then mamili ka na rin kung gusto mong magtanim ng strawberry dyan sa inyo. At may mga talong dito, ibang klase. Hindi ko alam kung malalaki ito, maliliit. Pero ibang klase ang talong. Oo.
Oh, tingin-tingin sa daan.
So yan po yung entrance at doon po yung exit sa kabila. Ayan o. Yan ang exit yan.
So may fish dito?
Meron. Sumayo. Okay, so yan lamang po ang vlog natin ngayong hapon. Bye bye, bye bye. God bless. Bye bye.
Bye-bye!
Ano niya? Ano mo?